Hello guys, ito nga, <laughs> umuulan. So nagki-crave kasi ako ng mainit na sabaw. So lumabas ako at bibili tayo ng maluluto na mainit. So ayan, umuulan pero wala akong payong, di ba? Lamig! So ayan na nga, umuulan dito, papakita ko sa inyo ha. Maghapon umuulan dito sa Dubai, guys. Ayun na guys, palakas na yung ulan. Wala akong payong. Tinamad ako magdala. Ayan, may mga payong sila. Guys, tingnan niyo yung ulan. Umuulan. Yan. Yan sila. Sapsap. Hello guys, lumakas na yung ulan. At wala akong dalang payong. Papakita ko sa inyo. Malakas na ng ulan. Nabili na akong isda. Baha. Baha na dito, oh. Baha. So, ayan na nga guys, pauwi na tayo. Saglit lang ako kasi nga wala akong dalang payong. Kasi pagbaba ko, parang ambon lang siya. Ngayon, sobrang lakas na. Basa yarn! Ayan, malapit na ako sa bahay namin. See you guys! Guys, nasa lift na ako. Ayan, finally. <laughs> Haggard. So, ayan na. Nakabili na ako ng pangsabaw. So, let's go home.